Sa bagsak daw po na kalagayan ng tao, wala daw po sa kakayahan ng tao na makasunod sa lahat ng utos ng Diyos. Tama po ba ito? Sabi po ng isa nating bashers, mga abyan, ano, wala daw pong kakayahan ang tao na makasunod sa lahat ng utos ng Diyos. Iyan po ang sabi ng ating isang bashers, mga abyan, ano. Pero alam niyo po, mga abyan, ano, common sense lang, kahit ikaw lang na tatay sa iyong mga anak, hindi ka mag-uutos sa iyong mga anak ng isang utos na wala sa kapasidad ng iyong anak na masunod, mga abyan, ano. Lalo naman yung Diyos na nasa Kanya ang lahat ng common sense. Siya po ang pinanggagalingan ng lahat ng mabuti. Mag-uutos ba naman ang Diyos ng isang kautusan na hindi kayang sundin ng kanyang inuutusan? Eh, tayo nga lang, mga abyan, ano, mga tao. Halimbawa, 5 taon mong gulang na anak, uutusan mo ba yun na magbuhat ng 50 kilos na bigas? Siyempre hindi, mga abyan, ano. Dahil ikaw tatay ka, common sense na lang, 5 taon lang yung anak mo, hindi mo uutusan. Ganon din po ang Diyos, mga abyan, ano. Ayon sa natutunan namin sa aming Kuya Daniel Rason, ano, sa aming mangangaral at sa aming kapatid na Eli nung nabubuhay pa siya, ang lahat ng utos ng Diyos, masusunod ng tao yan kung inutos para sa tao, mga abyan, ano. Masusunod ng tao yan. Basta sumasampalataya ka, umiibig ka sa Diyos na nag-utos, masusunod po yan. Kaya lang po siguro nasasabi ng iba, kagaya nitong ating bashers na ito, na wala sa kakayahan ng tao na masunod ang lahat ng utos. Siguro hindi siya sumasampalataya. Kagaya, mga abyan, ng utos na ibigin mo ang iyong kaaway. Eh kung iniibig mo yung Diyos na nag-utos nun, susundin mo yun. Ibig sabihin, yung kaaway mo, hindi mo siya ipapanalangin na mamatay ka na sana, mga ganong bagay, mga abyan, ano. Kaya mong sundin yon dahil sa iyong pananampalataya at kasama nung pag-ibig mo sa Diyos na nag-utos ng kautusan na yon, mga abyan. Ayun, maraming salamat po sa panonood ninyo, mga abyan. Sana po ay may natutunan kayo at sana po ay na-inspired ko kayo. Hanggang sa muli, pag-ibig!